Good morning! Update, update sa aking <laughs> alugbati ng daming bunga. Ayan. Ayan. Oh, oh my God. So, kailangan bumili ng trellis, guys, kasi wala silang, tignan mo. Over, ano sila, oh. At saka yung nilagay kong trellis is short lang. So, gusto kong ilagay dito sa wall. Pero, ayan, oh. Ang dami na hinog na bunga, guys. Ayan, oh. Sabi nila, matamis daw to. Ayan, oh, ang dami. Ang dami niyang bunga. Pero, ang gagawin ko dito is, kukunin ko yung hinog and ipapa-dry ko siya. Pero titikman natin kasi matamis daw to. Ayan, walang organic to, guys. Organic siya. Ayan, may buto, oh. Di naman matamis. Akala ko ba matamis? Ayan. Nakakamarka to siya, guys. So, ang gagawin natin, pahinugin ko pa siya konti kasi hindi pa siya masyadong hinog. And, ayan. Magki-keep tayo ng buto niya. Ayan yung buto. Ay, ay, ay. And look at all my plants, oh, guys. Ang dami ko pang alugbati, oh. Ayan. So, di ba? Oh my God. Ang dami niya, guys. Oh. Lagyan ko lang ng bitchin yan. Of course, bitchin, bitchin, lahat, bitchin. Ayan ang aking mga pepper. Ayan, alugbati and more alugbati here. Ayan, hindi ko alam kung anong klaseng pepper to. Ayan. Ayan, at may bunga na dito, oh. May bunga na siya dito. Tinatanggal ko yung mga dahon-dahon. Ayan. May bunga na yung aking green pepper. Yan yung aking talong. And look at that. Yung binigay ni Ate Karina. Ate, nabuhay yung, ano ba yung chives na binigay mo. So, ayan yung star jasmine. Star jasmine or jasmine star. Ayan.
Ito nabili ko sa, ano ba yun? Sa, oh my God, ang init. 8 o'clock pa lang, guys, ang init-init na. Ang bango, grabe ang bango ng Jasmine Star na to. Pero ito, bushes to, guys. Gumagapang siya. So, kailangan din natin ng, ano ba yun? Kailangan din natin ng trellis ito. Ayan. Pero kailangan kong i-transfer silang dalawa kasi para maipasok natin sa winter or they survive on the winter. Oh, ayan. Ang ating tomato at ang meron akong ano dun. Ayun. Maliit na herbs doon. Rosemary. And look at, tignan nyo ang ating ano, oh. Ang lalaki na. Pwede na tong ulamin, guys. So, nauulam to, guys. Yan yung purslane na nauulam, edible. Yan yung ating dragon fruit. Ayan, and more alugbati. Ayan. And lumaki agad yung ating lemongrass. Ayan. Ang dami nating bunga ng, ay, ang laki naman. Ang laki, malapit nang mahinog ang ating bunga ng, anong pangalan nito? Nakakalimutan ko, guys, ang mga pangalan. Figs. Figs yan. And meron tayong pa-umbrella here. Kasi yung binili pa natin na shades, hindi pa namin alam kung saan namin ilalagay. Ayan, pinapayungan ko yung aking kalabasa, guys. Kasi ang dami ng tutubong bulaklak, oh. Ayan, ang dami. Ang dami doon sa loob. So ito, hindi ko alam kung ano to. I think ito is, ano, hindi ko alam to. Kasi kakaiba siya eh. Kakaiba. Ayan, ang dami nating bunga ng bulaklak ng ano. Kaya kailangan nating payungan. Kahit man lang bulaklak ang maibigay mo sa akin. Para meron akong pandagdag sa aking pinakbet. Ayan, meron pa ako dito. Yung saluyot na binigay ni Christy, hindi ko pa nata-transfer. And more kamatis.
And yung blueberry. Ayan. Ang dami nating plants. And more, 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 more plants. Pero alam nyo guys, nung malakas ang hangin, tingnan nyo ang aking aloe vera. Who wants aloe vera? Kasi tinatapon ko lang yung mga anak-anak. Mga ganyan. Hindi namin kailangan yung anak-anak kasi liliit ito. Hindi siya lalaki. Ayan oh, ang lalaki. Grabe oh. Ayan, ayan, ayan. Nakita nyo yan. Hindi ko alam kung paano mag-measurement. Yung garlic natin namatay, guys. Hindi ko alam kung bakit. Baka ayaw niya yung ano. Pero maganda kaya yung soil na nilagay ko. Ayan, yung ating ano oh, malalaki na sila. Ay nako, magtatanggal ako dyan kasi hindi ko pwedeng i-transfer yan. Ayan, more aloe vera, more aloe vera. And sayang yung aking onion, guys. Yung bulaklak ng aking onion. Tignan nyo, oh. Dahil malakas ang hangin, nabuwal na. Kasi hindi ko pa siya puputulin kasi yung bulaklak niya, I mean, yung seeds, sana hindi ano, sana mabuhay pa to. Kahit man lang yung seed ang makuha ko. Tignan nyo, oh. Sayang. So, kailangan kong lagyan ng pag-ipunan ng ano niya, seed. Tapos yung cactus natin, tignan nyo, ang lalaki na oh. Ang daming sumibol. Dito walang sumibol. Hopefully, next year. Ayan, di ba? Oh, ang lalaki na. Nakakain to guys, parang dragon fruit. Ayan. Ayan lang guys. And look, yung swimming pool natin. Ayan, nilinis ko yan. Yung mga palm tree na yan kahapon. Kaya ang sakit ng mga katawan ko. Ay, nako, doon pa. Ayan. Eh, drain pa rin yung ating swimming pool. Ayan. And